Magandang umaga mga Lodi. Pasok na naman tayo ngayon. Dito po tayo ngayon sa tapat ng Fisher Mall. Araw-araw po kasi naglalakad ako, Lodi, para makatipid ng pamasahe. Yung papamasahe ko, pambibili ko na ng merienda ko. Hindi naman sa nagtitipid tayo. Eh, tuwing umaga kasi nag-exercise ako kahit lakad lang. Sarap kasi maglakad lalo na pagka umaga. Na-exercise yung ating mga paa. Pasok ka na naman, no? Yung maganda ang panahon ngayon, hindi masyado mainit. Kasi maaga pa. Lakad, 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 lakad. Siya nga pala mga idol, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. Type nyo lang yung Anthony Deleon Mix Vlog. Mapapanood niyo po yung mga bago kong video tsaka yung mga dati kong video. May mga gagawin ko pang video, is na lang po yun. Meron din po akong list mga idol. Sa FB account ko naman po yun mga idol. Pasok, pasok para sa pamilya. Lakad, lakad. Kasi maaga pa. Exercise.
Yung isa ano eh. Patuyuan ng langis eh.
Masarap maglakad lalo na kapag maaga pa.
Ginawa niya, pangulo talaga siya. Oo. Hanggang sa tineleport niya sa Pilipinas.
Dami ko ng puti, oh. Tumatanda na tayo, mga idol. Kasama talaga sa pagtanda yan, eh. Importante, kaya pa natin magtrabaho para sa pamilya. Sige, mga idol, malayo-layo pa yung lalakarin ko, eh. Maraming salamat sa inyo, mga idol.